Sapul sa CCTV ang pagnanakaw ng isang babae sa magkakatabing establishmento sa Baguio City. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Pagmasdan ng babaeng yan na pumasok sa tindahang ito sa Baguio City kagabi, abala siya sa pagtingin ng mga produkto. Ilang saglit pa, lumapit siya sa likurang istante na parang chinecheck ang mga produkto. Pero ang babae, nagnanakaw na pala ng mga garapon ng kape. Ayon sa mga bantay ng tindahan, ilang beses na silang nasalisihan ng sospek at laging kape pa raw ang kanyang pinupuntirya.
Una, ganun din, sinamantalid ninyong maraming tao. Ganun din ulit, parang mga mamahaling kape, mga imported. Eh, hindi namin napansin dito sa bandang likod na ganun na pala yung ginagawa ng isang customer. Hindi naman natin inaakala na magnanakaw kasi sa itsura naman niya, disente naman.
Pero hindi lang sila ang nabiktima. Nanakawan naman ng cellphone ng katabi nilang tindahan nitong Lunes.
Siyempre po disappointed kasi matagal na sa akin yung phone na yun. Tas ang dami kasing importanteng kwan doon, documents, gano'n. Tas kailangan ko din sa school, gano'n. Kaya yun, disappointed po talaga.
Hinala tuloy nila, isang grupo ang nasa likod ng pagnanakaw. Nagpasaklolo na rin sila sa gwardiya ng gusali. Pero sa hindi malinaw na dahilan, hindi raw ito inireport sa mga pulis. Tumanggi muna ang pamunuan ng gusali na magbigay ng pahayag. Hinahanap pa rin ang sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.